Hello mga boss, <clears throat> good day sa inyo lahat. Ngayon may isa tayong uh, <clears throat> ex uh, O F W na, na andyan ngayon sa Pinas ngayon. Yung <clears throat> anak niya, boss, na aksidente sa ano sa sa motor ata yun. Ngayon, matindi yung pagkakabali sa X-ray, talagang makita mo eh, yung ganito na nabali talaga siguro ito ng pagkakabagok sa ano pagkaka-aksidente niya. Kaya sa ngayon nasa ospital yung mag-ama, si Baldo. Diyan sa Manila ngayon. Ngayon ginawa natin, binigyan natin ng tulong, pinadalan ko ng uh, financial kahit paano makatulong sa kanya <clears throat> sa kanyang anak na naaksidente, nang sa ganun ay uh, makadagdag ba kahit paano itong channel natin ay uh, kahit paano makatulong ba sa kahit paano sa kunting bagay financial ay uh, ma, ano yan, magamit ba, dahil yung kalagayan niya talagang walang-wala talaga, tapos magkakaroon pa ng aksidente, talagang ano, medyo nakaka ano yung kalagayan, nakaka ano, nakakahabag yung kanyang kalagayan <clears throat> dahil salat na salat talaga sa financial. Kaya tumawa, nagtawag sa akin, nagchat sa akin, eh, hindi naman natin napahindian kasi hanggat mayon tayong uh, ika nga <laughs> may tutulong kahit paano magbibigay ang channel na ito. Kaya yun, uh, Baldo, okay. Sana makasurvive ka dyan sa iyong uh, problema sa iyong anak gawa ng aksidente talaga. Hindi natin sinasadya mga bagay na pagkakataon ba. Kaya yun, ang nangyari talaga sa kanya. Kaya yun, talagang problemado yung tao. Pero kahit papaano mga boss, ay natuwa din sa atin kahit paano dahil yung pag-chat niya sa akin, eh, antimano, mabuti dito may <laughs> online. Nasa liblib tayong lugar, malayo sa mga padalahan sa mga bangko dito. Mabuti may online, sa online tayo nakapagpadala. Online apps. Sandali lang makukuha kagad, minuto lang, nandiyan sa Pinas. Kaya yun, nakapagpadala tayo ng konting uh, tulong pinansyal na kung saan magagamit niya sa kanyang uh, anak na nasa ospital sa panahon ngayon. Yun. Kaya isa, isa din sa mga ano, sa pagpasalamat sa taas Panginoon <laughs> dahil kahit paano eh makakasurvive din siya at uh, matulungan.
Hello, Dre. Ito, andito ako sa ano, sa Western Union at uh, yun nga, ah, nakuha ko na yung ano mo, yung padala mong tulong sa akin. At ah, maraming salamat nga pala sa iyo, Dre, ah, Labayon T V. At sana marami ka pang matulungan dyan. Yung nga, ito, si, yung, ipa-opera ko, pa-opera ko yung anak ko kasi nabalian ng buto dito sa kanang braso niya sa pagmumotor. Sana may mga ginintuan din puso dyan na pwedeng makatulong para sa karagdagan na pagpapa-opera sa anak ko. Kasi aabutin ng forty K eh. Sabi nung doktor sa Tondo General eh. Kaya sana Brad, o Labayon T V, eh meron makatulong na mabuting kalooban dyan na pandagdag sa pang-opera sa anak ko. Eto nga, nandito ako sa ano, tapos lang sa Western Union. Muli Dre, Bunso, maraming salamat. Sana marami ka pa matulungan. At sana loobin ng Panginoon Diyos na magkita tayo dyan. Dyan sa disyerto. At uh, pagpalain ka sana ng ating Poong Maykapal sa mga, sa mga pagtulong na ginagawa mo. At sana marami pang biyaya dumating sa'yo. Uh, muli, uh, Bunso, Labayon T V, maraming salamat sa iyo. At sana magkita tayo muli dyan sa disyerto. Eh, pa- pagpalain ka sana ng ating Ama sa mga pagtulong mo sa mga nangangailangan. Maraming salamat uli, Bunso, Labayon T V, sa mga pagtulong mo. Maraming salamat. Ayun nga, natanggap ko na yung ano, uh, pandagdag din to sa papa-opera na anak ko. Sana merong gininto ang puso dyan na makadagdag tulong na rin. Muli, maraming salamat dito, Bunso, Labayon T V, sa tulong mo sa akin. Maraming maraming salamat.
Ayun nga mga boss, <clears throat> si Baldo, yung tatay, nung na-aksidente na anak niya, nananawagan, eh, baka boss sa inyo, may mabuting kalooban na medyo nakakaluwag-luwag, may mabuting puso, eh, kung sino man po ang gusto mong tumulong sa kanya, eh, bukas po ang channel na ito. At uh, tulungan po natin kung sino man po ang may nais na tumulong. Gawa ng ang gagastusin yata base sa kanya yung mga forty thousand ayon sa kanyang Sabi sa akin. Ngayon nasa orthopedic yan. Saan yun? Diyan sa Manila ngayon si yung mag-ama si Baldo. Dati siyang kasama ko dito sa Saudi, ngayon umuwi na siya sa Pinas. Kaya nga nagkaroon ng problema na aksidente yung anak, kaya nananawagan po ang ating <laughs> kababayan kung sinong gustong magpadala ng hatid tulong Financial, eh, bukas po ang channel na ito at makakarating sa kanya dahil may GCash din siya. <clears throat> Pwede nating ihulog doon kung sino man po ang nais na magbigay tulong sa kababayan natin si Baldo dahil walang wala talaga sa panahon ngayon. Inabot pa ng baha, ay taga Manila yun eh, sa Navotas. Eh, binaha dyan ng bagyo eh. Kaya nagkaroon pa ng problema, aksidente. Kaya mga kababayan, nananawagan po si Baldo kung sino man po may gustong tumulong, eh, bukas po ang ating channel, <clears throat> Labayon T V. I-chat nyo po ako sa Facebook page ko ng Labayon T V at tapos bibigay ko doon yung GCash niya. Yun, makakarating sa kanya yun. Dahil ako po mga boss ay <laughs> nandito sa Saudi. Ngayon, sa pamamagitan ng channel na ito, makakarating sa kanya yung tulong na magmumula sa inyo. Kaya pasensya na po sa panawagan na ito. At sakali man po makapagbigay kayo ng tulong, <clears throat> makakarating sa kanya. At gagawa pa tayo ng panibagong video. Okay po, salamat at pasensya na sa abala sa inyo.